Hello guys, tingnan niyo po ito. Itong uwak, uhaw na uhaw. Ang ginawa niya para siya makainom sa isang garapon na lagay ng tubig, kalahati. Ginawa niya, ginamit niya ang tuka, uh, kinuha niya mga bato at hinulog niya dun sa may tubig. Uh, unti-unti niyang nilagay yung mga bato hanggang sa unti-unting tumataas. So yan, kumuha pa siya uli ng bato. Kaya yun, nakainom siya ng paunti-unti hanggang sana uh, tumaas, umapaw yung tubig. Ang galing ng ano ng uwak, ang talino niya, para siyang tao, may isip. So yan, oh. Magaling magdiskarte yung uwak.